Ah, hello ma'am sir, ah, pasensya na po at na uh, biglang naputol yung aking pag-video dahil mayroon po ah, mayroon pong tumawag kaya biglang nakat yung aking pag-interview ni nanay. Ah, ngayon ituloy ko po yung pagtanong ni nanay kung ano yung kanyang naramdaman ah, sa kanyang ulo at ano yung gusto niyang mangyari sa kanyang ulo at may, kung mayroon mang tumulong sa kanya. Nanay, ah, ano yung naramdaman ah, ano yung naramdaman mo sa ulo, nanay? Sumasakit ba siya?
'Pag minsan sumasakit yung ulo ko.
Pag umulan, pag umulan o init?
'Pag paminsan-minsan lang 'pag uminit lab- sumasakit yung ulo ko, tapos yung yung mukha ko medyo hindi pa ayos, yung mata ko medyo hindi pa rin ayos, yung tainga ko gano'n din, parang mayroong kumukulo-kulo sa loob.
Ah. Mm. Oo. Mm.
Yun lang, gusto ko sana nga ma-C T scan ko balik.
Oo.
Paulit, gusto ko ma-C T scan ko ulit.
Oo. Ah. Ayan o mga kababayan, mga ma'am sir. Ito yon si Nanay Armenia, no? Ah, Virginia.
Virginia.
Nanay Virginia, ah, humaharap po sa kamera dahil hindi po talaga nila kaya na magpa-C T scan dahil pagkakaalam ko po may kamahalan ito at ah, yung yung kita ng kanyang asawa, ah, tamang-tama lang din sa kanilang pangailangan. Kaya kung sino man yung may mga gustong tumulong kay Nanay Virginia, ah, ah, pali, paki-contact lang sa number ko na zero nine five six, zero three five, zero five eight zero. Globe po yan. At sa aking Facebook, uh, Leods Pakiti. Yan ang aking Facebook kung gusto nyo pong matulungan natin si Nanay Virginia. Ako po ay isang vlogger. Nagsimula ako sa mundo ng isang vlogger at gusto ko po itong aking ginagawa dahil malalapit po sa akin yung kagaya ng nanay. Kaya sa sunod kong katanungan ni nanay, ah, ano po yung gusto niyang mangyari sa yung bahay niya? Gusto ba niyang maayos ito? Kasi po wala talaga silang kakayanan na mapagawa itong ah, bahay na to dahil medyo kapos na po sa budget. Alam po ninyo, ah, pagka ganito na ang edad sa ating mga nanay, umaasa na lang po sa mga anak at medyo hindi na talaga kayang magpagawa. Kaya nakikiusap din ako sa mga viewer ko na sana tulungan nyo kami na matulungan natin si Nanay Virginia. Ah, nanay, ano bang gusto mo yung Ipagawa dito pag halimbawa may tumulong sa atin?
Gusto ko maayos ito tapos maglagay akong tindahan doon sa baba, sa babaw, doon sa taas, para mayroon din akong han hanap buhay kahit papaano.
Mm. Oo. Ah, yan lang ang iyong gusto nanay, na magkaroon ng konting hanap buhay.
Oo.
Ah, sa ngayon nanay, may may pambili ka ba ng maintenance o gamot man lang kung kung sumakit yung ulo mo?
But Wala, wala akong pambili, wala.
Wala kang pambili. Mm.
Dahil maghintay pa ako sa resita sa doktor, hindi man ako basta-basta lang bumili ako tapos wala akong resita.
Oo.
Hindi pa ako nakapa-check-up, hmm, kay hindi pa rin ako nakapa-C T scan.
Oo. Mm. Mm.
Ulit, yun.
Ah, ayan po si Nanay Virginia, ah, naawa ako talaga sa kanya at gusto ko sanang tulungan siya kung mayroong mga tao na gustong tumulong sa kanya. Ah, nakikiusap ako sa inyo na sana samahan niyo ako sa pagtulong ni Nanay at maasahan ninyo na lahat ng maitulong niyo, ah, ipapakita ko sa video kung paano ko ibinig, iabot sa kanya. Wala akong hihingiin na kahit singko, basta gusto ko lamang na matulungan sila dahil sa puso ko gusto kong matulungan sila dahil naawa ako. Ah, malapit ako sa mga nanay dahil maaga akong nawala ng nanay. Ngayon, ah, Nanay Herminia, kung mayroong tumulong sa iyo, ah, anong una mong gawin?
Magpapasalamat ako, magpa kung kasya na mag-C T scan, magpa-C T scan kaagad ako.
Ah,
Para may gamot na ako.
yan ang priority mo, nanay.
Mm.
Ah, sige, sige. Okay, ayan na po ang gusto ni Nanay Virginia. Ako po ay nanawagan sa inyo na sana tulungan niyo kami, tulungan niyo ako sa pagtulong nila nanay. Dahil ito po yung mga ginagawa ko ngayon, ang pagbablog. At ito lang ang paraan para makatulong din ako sa mga tao na kagaya ni nanay. Ah, mga guys, ah, ito lang yung pasiuna kong upload sa inyo. Sana po ma mabigyan nyo kami ng pagkakataon, mabigyan nyo ako ng pagkakataon na magawa kong gusto kong gawin na tumulong sa mga kagaya ni Nanay Virginia. Ah, Nanay, sa una kong pagpunta dito, gusto ko lang malaman kung gaano kasaya na pumunta ko sa inyo.
Masaya ako. Masayang-masaya ako. Sabi ko, "Lord, ito na siguro ang guide."
Ah,
Ito na siguro ang guide nga ako matulungan.
ah, Ah, ako rin mga guys, ah, nung mga time na yon, ikukwento ko sa inyo, ang gusto ko lang sana noon, magpahinga lang dito sa may ibabaw. At ah, hindi ko alam na bigla na lang ako nakaramdam ng parang kakaiba, na parang gusto kong puntahan tong bahay na to at gusto kong makilala yung mga tao dito. Kaya parang masasabi ko nga ito ay kana, parang sinasadya o hindi ko alam, basta sa puso ko, yan yung sinusunod ko kung ano yung naramdaman ko. Ngayon po ay December, kaya isang bu-, ah, isang panahon ng pagbibigayan, ah, namimigay ako ng pamasko sa aking mga customer na tindahan at nakita ko itong bahay na to, naramdaman ko na magbigay ako sa aking mga suki na mayroon ng kaya, mas unahin ko sila nanay. Kaya naisipan ko nung araw na yon na puntahan itong bahay na to. Kaya mga guys, ah, sana magtiwala kayo sa akin kung ano man yung maitulong nyo. Ah, trust lang, trust lang sa akin dahil gusto ko yung ginagawa ko at gusto ko rin ma- makita na magiging masaya sila Nanay Virginia. Thank you so much mga guys, ah, mga ma'am, sir, saan man kayo banda ng ating mundo, sana pagpalain kayong lahat at makatulong sana kayo sa mga tao na nangailangan kagaya ni Nanay Virginia. Nanay Virginia, babay na tayo kasi tapusin natin itong video.
Okey, maraming salamat po kung sino mang tumulong sa akin. Maraming maraming salamat. Kondisyon naman ang ano ko, okey naman ang kalusugan ko, mataba ako.
Oo. Oo.
Yun na, ayun lang hinihiling ko ma-C T scan lang ako.
Yun lang, yun lang ang problema. Mm, tapos maayos tong bahay.
May may mayroon mabigyan na ako ng maintenance ko.
Mm, tapos maayos tong bahay nanay at magkaroon ng tindahan.
Oo, maayos naman, oo. Tapos may magkaroon sana ng tindahan doon sa babaw.
Ah. Ah, yan lang gusto mo nanay. Ngayon yung wish mo ngayong Pasko.
Sana.
Ah. Okay, okay. Thank you mga viewers at ma'am, sir. Iyon yung hinihiling ni Nanay Herminia. Sana po mabigyan natin siya ng konting tulong. Ah, thank you so much po sa mga tao na nagtitiwala sa akin. Sana po magawa ko yung pinaka-best na gawain para magtiwala kayo sa akin. Bye-bye mga ma'am, sir. Ah, have a nice day sa ating lahat. Bye-bye. I love you guys.